Sa akin, masipag magtanim.
Sayang ang sitaw.
Oh, wow. Ano yan?
Sayang ang lupa ba?
Oh, maganda ng lupa. Hindi mabato.
Nung nakaraan, nilipat ko sa
Nilipat mo na mga pinya mo?
Ay, ano yan?
gilid-gilid.
Nagbunga na.
Wala pa, mga tanim pala yan.
Hindi, ayan oh.
Nilipat ko sa gilid-gilid kasi, ano, pinalitan ko ng sitaw.
Yung talong may bunga na.
Wow,
Mm.
Puro sitaw yung ilalagay ko
tubo na.
Mm.
dyan.
Tubo rin kamuting kahoy.
Hindi, hindi ang ganda kasi ng kamuting, ganda
Ayun!
Patay nga, oh.
ng lupa.
Kailan mo tinanim yan?
Namatay. Nung nakaraan pa na eh. Kaya lang paunti-unti kasi gawa ng walang ano,
Mm. Oo, ang ganda kasi.
Oh,
walang pananim.
Iyon doon sa kabila. Kanino yun?
Alin po? Ay, hindi ko po alam kung kanino yan.
Ay, nilinis din eh.
mga okra ang tanim.
Si anong buyer ni Choi yan eh.
Ah, mayroong ano, may bumili na.
Ay, ang talong cute, cute.
Oh.
Nagbunga na nga eh.
<laughs>
Papaanuhin ko yan eh, binhi.
Magano ka no yung papayang dwarf. Cute.
Hindi nga tumubo yung dwarf kong papaya, yung in-order sa Shopee.
Yung sa kapatid ko eh.
Ang laki ng mais, yung iba malalaki, yung isa bansot.
Nakakainis. Oo, nabansot kasi yan. Ano siya?
Ganda ng lupa, ano? Pero kaya,
Ang lalaki na ng kuan.
Kumbaga na anuhan siya ng init. Una ulan muna. Tingnan mo yung inagos doon, no? Ganun na dapat kalalaki oh.
ang bilis naman mamunga ng talong, ano?
Ay, ang laki na nung inagos, yung isa.
Oo.
Ang bilis mamunga ng talong.
Bilis nga.
Ang lalaki na ng okra.
Asan?
Ayun, oh.
Okra ni tatay. Mabilis lang yan. Eh, mga ilang ano lang yan.
Mga okra yan eh.
Pwede na yan pakinabangan.
Mm. Sabi ko, manghingi ako ng gabi sa inyo.
Oh.
Magulay ba ako?
Kaya lang doon pa po yun.
Hindi kaya nga, kung kailan lang ba?
Pagka nagkuha po,
Mm. Magulay.
magugulay kayong gabi.
Ay, ang cute ng talong.
Nagugulay ako niyan eh.
Bicol po ba kayo?
Iyo.
Aw, iyo. Saan po kamo sa Bicol?
Sa Camarines Sur, Garchitorena.
Ah, Camarines Sur din kami. Kaya dito lang kami sa May Naga.
Sa anong, ah, oo.
Tigaon.
Sakop ng Naga yan.
Marami kang taga Bicol.
Mga taga Bicol kaya
<laughs>
Ikaw, kakaunti ang Bisaya mo.
mahilig sa gabi. Yan ang ano.
Ang sipag, parang kapatid ko yan, yung nasa Nyugan.
Oo, yan ang pinaka ano. Hindi sinasamantala ko habang basa yung lupa.
Ang sipag magtanim. Kaya gusto niya nasa Daraitan siya kasi tanim siya ng tanim.
Eh, magtitinda-tinda kami dyan. Kaya inaagad ko to.
Anong tinda?
Paris.
Ha?
Magpaparisan kami.
Saan?
Nasa harapan lang namin.
Oo nga, walang nag-aano dito eh.
Di, sayang eh.
Meron na bibili. Bilhin mo na yung kay Buda.
Hindi, tsaka ano.
Yung parisan ni Buda.
Hindi po, may gagawa yung asawa ko ng ano.
Ah, gagawa ay maigi lahat ay marunong magawa.
May sarili. May mga materialis pa naman dyan.
Oo, mag-ano ka ng parisan.
Ayun yung isang bunso niya, hindi sumama kay Bok?
Ay, hindi naman yun kasi bayad muna yung tubig. Tapos sa tubig, mag-order silang materialis para doon.
Oh.
Pagkatapos doon, uwi na sila. Bibili ng ulam yun.
Ayun.
Saan nagpunta?
Bayad tubig.
Kasi magpi-penalty na yan si Bo.
Ay si Bunso, busy pa dyan.
Padaan-daan.
Gabi-gabi na nanay, ginising pa ka, ay alas 8, mag alas
Oh.
Magkano bili niyo nung color of na kuwan?
9 na pala yun. Hindi ko po alam yan eh. Kasi mga pamangkin niya nang bumibili niyan.
Ah, masyadong malapad ang pagkakaano ba, pligis.
Ano daw yan eh. Yung tawag nito. Tatapyasin naman yan kaya ganyan yan eh.
Hmm.
Dadaanan ng kalsada yung harapan niya.
Magdidilig si tatay oh.
Tatapyasin.
Kaya hindi inayos.
Ayun na, magdidilig. Ang laki ng taniman niya oh.
Ah, lalaki ang laman niyan
Magdidilig.
Bukas may mga genetic dito bukas.
kasi maano ang kuwan.
Magsusukat siguro ng ano.
Hmm.
Eh, nandito rin yung Tres Marias bukas.
Sinong Tres Marias?
Ah, masaya na naman kayo bukas.
Wala na yun, diba?
<laughs> Hindi, yung mga pamangkin niya.
Hindi, ang may-ari po dati, Tres Marias.
Ah, mga pamangkin.
Yung nakabili nito ay Tres Marias din.
Oh. Ah, okay.
Pero bali apat silang ano, Maria na
Hmm.
Masaya kayo bukas.
magkakapatid.
Ay, si tatay oh, ang laki ng taniman oh.
Naku, kikita yan siya dyan ng mga okra.
No?
Yan ang ano.
Hmm.
Sabi ko kay tatay, sayang naman, eh yung damo lang yung ano.
Kung hindi, dapat taniman habang hindi pa
Kasi nga, tsaka 1 year pa naman eh. Hindi pa naman sila pwedeng,
magbahay. Kailangan ay 1/3 daw ng bayad saka. Okay, na, taga saan yung matanda?
Alin pong matanda?
Yan oh.
Dito lang po yan.
Dito nagsabi na magtanim siya diyan.
May bahay po, mayroon pong lupa yung anak niya dyan. Ilang lote po yan.
Ah. Ah, okay. Nakabili.